Mag-almusal po muna tayo guys. Maaga po kasi akong gumising. Dahil kahapon, Saturday, hindi tayo nakapag-asikaso, hindi tayo nakapaglaba. Pero buti na nga lang po si nanay, eh, naglalaba po yan every morning pagka may bakante siyang oras. Nilalabahan niya na po yan yung ibang mga pambahay. Kaya minsan guys, pagka maglalaba na kami, eh, kukunti na lang. Madalas na nga lang po kami mag-washing ngayon. Talagang tipid, pero kahit na matipid, eh, bawi-bawi lang tayo sa kuryente guys. Kasi nga po, sobrang init. Hindi mo naman pwedeng hindi ka mag-electric fan pagka si Yayam eh natutulog or kahit na maglalaro lang talagang kailangan nakatutok guys. Kaya kahit na anong tipid natin sa kuryente eh, malaki pa rin yung ating bill. Tapos sasabayan pa ng pag-brown out. Naku po, doon talaga masisira yung ating mga appliances. Sana naman imabawas-bawasan na rin yung kakapatay sindi ng ating kuryente dahil nga instead na makatipid tayo eh, doon pa masisira yung ating appliances. Wala na pa naman tayong pambili. Naku po. <laughs> Maaga nga po akong gumising kasi guys, tinulungan ko si nanay. Alam ko naman napagod yan siya. Pagka dito lang sa bahay, maghapon kang nagtatrabaho, eh, talagang super pagod po talaga. Kasi guys, kahapon is Saturday, doon tayo sa office. May mga activity po kasi kaming dapat tapusin. Kaya maghapon din po ako doon guys. Medyo ginabi na nga po akong uwi kagabi. Kaya ayun, sabi ko kay nanay, eh, ngayon na lang ako Sunday. Ngayon mag-aasikaso ng mga dapat asikasuhin kasi nga po pagka weekdays, eh, halos hindi rin tayo nakakapagtrabaho ng gusto dito sa bahay. Dahil nga po maaga pa po akong pumapasok guys. Tsaka alam nyo na may baby tayo. Kailangan pagka nandito tayo sa bahay, i-focus lang tayo sa ating little boy. Gawa ng lagi pong gusto eh, nagpapabuhat sa atin, laging naglalambing. Kaya kailangan nilambingin na rin natin dahil nga minsan lang tayo dito sa bahay. Tapos guys, pagdating ko nga po dito sa bahay kagabi, eh, ayun, gabi na nga po. Saktong kumain lang po ako at naligo. Natulog na rin kami ni Yayam gawa ng nakakapagod po dahil nag-commute lang po ako kahapon, kagabi dahil wala po tayong service. So, kaya yun, pagod na pagod. Saktong tamang tulog na nga lang guys. At ito, buti na nga lang po eh, nandito si nanay at siya na yung nagluto kagabi. At ayan guys, pagising ko nga kaninang umaga, sakto naunahan din ako ni nanay sa pagising. <laughs> Pero sabi ko kay nanay, ako na maglalaba. Total naman po, ikukonti lang din po yung aking nilabahan. At hindi na kami nag-washing. So, si nanay na ang nakatoka doon sa pagluluto at ako na naglinis, linis-linis ng bahay at naglaba. At yan na nga guys, dahil super aga pa nga po eh, yung apo ni nanay, yung aming kasama dito sa bahay, natutulog pa at habang kami ay, ayan, nag-aalmusal na ni nanay. Nagluto nga lang po si nanay ng tortang talong dyan guys. Pero may mga ulam pa naman kami na tira kagabi. <laughs> May mga tira-tira na pwede pang kainin. Ayan guys, meron si nanay dyan na tinola. At ano pa ba yung ulam ni nanay dyan guys? Kaya lang pork, so bawal sa atin yon. Kaya ito yung ating uulamin, tortang talong. At meron din po kami ditong pinya na binalatan pa ni nanay. Parang kagabi niya pa to guys, <laughs> binalatan, hindi nga nila naubos. Meron din po, nagdala ko ng mangga dyan guys, Chinese mango. Galing po yan sa nanay ko. Kasi nga po, yan, yun yung mga nahuhulog lang na super tatamis. Yan.
Hanggang kapangagga.
Ano?
Hindi nakapangagda.
Saan?
Kumakain ka ng talong.
Bakit?
Bakit nga ka ba kakain ng talong?
Eh, talong mo torta.
Nga! Kung nakakapangagda?
Anong pangagda?
Ah, ano nga yun? Ah? Ano nga yun? <laughs> Nahirapan.
Guys, good morning. Kain po tayo. Almusal kami ni Nanay kasi yung mga kasama namin ay tapos na kumain. So, pahabol na lang kami ni Nanay. Ang ulam po ni Nanay ay, ano ulam mo, Nay? Ulit, Nay?
Tortang talong.
Ah.
Gano? Laksa? Laksa. Mm.
Kain na, Nay.
Ito ang masarap, pinakamasarap na hindi talaga malimutan kahit sa ano. Kahit saan.
Ngayon ba yan? Kahit saan, kahit kailan.
Mm. Mm. Hindi talaga ito malimutan sa tao. Kasi ano, ito ang talong na pinakamasarap. Tapos hindi ka makapang...
Ah.
Sabi nga magkain tayo ng talong, hindi naman. Kasi masarap yung talong na kinakain mo, hindi ka naman makapamigay.
Mm.
Eh, masarap eh.
Bakit? <laughs>
<laughs>
Ano masarap ang talong na kinakain mo pero hindi ka makapamigay?
Oh, bakit nabigay ka ba?
Bakit?
Kasi ka ba kumakain ng talong? Mm. Hindi naman ah.
Ayan na, may talong! <laughs> Ano ba to si nanay? Kumakain tayo. Ah.
Antok na yan.
Sarap. Kanya.
Yan ang di ka dumalapakan, tumutikap ka agad. Sinod ko agad yan.
Tamis.
Sabi
May batang matigas kasi ang ulo doon sa labas. Salita ka muna.
Hmm?
Salita ka.
<laughs>
Mm.
Ah, salita ko. Gabi. Akin mo naman ito eh. Ayun naman.
<laughs> Sarap.
Sarap. Ako wala na ito talong. Ito na lang ang mantineron ko ng talong.
Ha? Ano? Laksan mo nga.
Ito na lang ang mantineron.
May sinasabi si nanay. Ay!
<laughs> Nga talong.
Ulit. Anong sabi mo? Yan lang yung?
Mantineron ko nga talong.
Ano, Nay? Ano sabi mo?
Ito na lang mantineron ko nga talong. Kasi wala na akong talong.
Bakit? Bakit dati may talong ka?
Hmm.
Saan?
Ano na? Wala na.
<laughs> Saan napunta?
<laughs> Kayo na.
<laughs> Pwede naman yan diligan lang. Magdami.
Napatay na nga. Hindi na pwede madiligan.
Di ba naman talong yung sinasabi mo, Nay?
Balik sila kung ano yung hindi nila.
Ah. Ito yung mangga. Mangga ni Nanay. Ano ito na yung tinatanong mo kanina? Chinese mango yan.
Ah, Chinese mango? Hindi mango yan eh. Sa amin.
Ang Indian mango na yung kinakain mo na ano, yung dinala kong mangga nakaraan na hindi maasim, yun ang Indian mango. Ito Chinese mango yan, yung matamis mag ano. Nak, ito na gusto mo. Ay, halika rito. Ano na, ilahugas lang ng kamay si Mami. Hugas lang ng kamay. Gusto na kasi matulog na ano. Little boy, alam ko yan. Kaya nanghihila. Aray ko, grabe rin manghila. Hugas lang ng kamay si Mami, samahan mo muna ako.
Manghila agad.
Halika, sama. No! Halika muna. Halika muna. Ay, sus. Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Kabigat-bigat po baby namin.
Bigat nga, gahingal na ako.
Kabigat-bigat po ng baby. Paghugas muna ng kamay si Mami. Dali lang. Naantok na kasi. Kailangan na matulog. Kaya naghihila na siya. Pagka gusto niya na matulog, hilain na tayo doon. Pupunta sa kwarto. Kasi maaga pang gumising. Kailangan ng patulugin ang little boy. Doon na tayo sa kwarto kasi kung ano-anong pinagsasabi ni nanay, hindi natin naiintindihan. Sleep na kami ni Yaya. Dito na po kami sa kwarto. Oy, matutulog na tayo. Aray ko. Oh my God. <laughs> My God, my God. Matutulog na po kami. Matutulog na po kami ni Yaya. Naligo na siya. Good, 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 good morning. Thank you for watching. Sleep muna kami ni Yaya.